So, update-update tayo dito sa ating inaayos na Bluetooth speaker, no? So, ito na po siya. Yan. Tinanggal ko na yung kanyang battery at tinest ko, wala talaga siyang lumalabas na supply dito sa kanyang galing dito sa kanyang BMS, ano? Ayan, so chinek ko nga pala itong charging system niya. Ito siya, tinanggal ko na. Test natin, ayan. So, ayan, no, meron siya. Ayan. <clears throat> Bali, umorder na nga pala ako at dumating na itong ating battery. So, medyo malaki siya. Ayan siya, oh. Bali, <clears throat> medyo mababa lang yung kanyang capacity ng 100 ampere. 100 milliampere dito sa kanyang original na battery, ano? Kasi wala tayong mahanap na ganito. At ito lang yung available sa online. Kaya in-order na natin. Bali, dalawa lang yung wire niya, no? So, ayan, sukatin natin kung may voltahe. Lumalabas. Ayan, meron po siyang voltahe, ano? 3.9 volts. 3.9 volts. Ayan. Papakita ko sa inyo, no? Okay, 3.9 volts. Bali, itong battery na ito ay mayroon lang dalawang wire. At ito ay apat. So, paano kaya natin ito ilalagay dito? Or mai-convert? So, ganito lang yung gagawin natin. Kukunin natin itong BMS nito, ano? Ito siya. At ipapalit natin dito. So, tatanggalin din natin yung BMS at pagpapalitin natin sila para maging compatible na siya dito sa ating Bluetooth speaker. So, ayan, bali, i-test muna natin ito kung may voltahe siya, no? Ipapalit natin dito at titignan natin yung output kung magkakaroon na siya ng voltahe. Ayan. So, check natin. Positive, negative. Ayan, no? 0 volts po siya. Ibig sabihin, dead na ito. At ito ay goods. So, hindi pa natin alam, ano? So, bali, check natin pag napapalit na natin dito. At titignan natin kung meron na siyang voltahe na labas. Ayan. So, update, update tayo, ano? So, ayan, bago muna natin siya ibalik, mga bossing, ano? So, ayan, pinagkabit-kabit ko na muna siya at tetestingin natin kung gumagana na ba itong ating Bluetooth speaker, no? So, ayan, buhayin natin.
Ayan, gumana na siya mga idol. So, ito naman ay kukonect natin itong ating cellphone. Dito siya, nakakonect na siya. Ang pangalan ng Bluetooth niya ano, ay Wonder Boom. Yan siya, Wonder Boom. So, testingin natin kung tutugtog. Yan. Yan, tumutugtog siya mga idol, ano? Yan siya mga idol, oh. Medyo nagba-vibrate lang kasi di pa natin napipix. Pero pag na-fix na natin ito ay babalik na siya sa dati niyang tunog, ano? Ayan lang po mga idol. So update update ulit tayo. At ibabalik na natin itong mga ano na ito para mabuo na natin. So ayan. Okay mga idol. So bago natin siya ibalik, ano, bali hindi kasya dito yung ating battery. So ginawa na lang natin ng pinagbabawal na teknik. So ganito po yung ginawa natin, ano. So linagay natin siya sa gitna. Ayan, no, patayo na siya. So hindi naman yan na masira dahil may foam siya, no. So hindi natin kasi ditong hindi na kasi natin dito pwedeng ilagay sa gilid dahil nagba-vibrate. Nagba-vibrate siya, no. So kaya dito na lang sa gitna. So ayan mga idol, update update ulit tayo. So ibabalik na natin ito. At so ayan mga bossing, tapos na nating buuhin itong ating Bluetooth speaker. So ngayon naman tetestingin natin yung charging, ano. At titignan natin kung goods na ba ito at pwede na natin itong ibalik sa may-ari. Ayan. Sige natin. So meron tayo ditong meter. So makikita natin diyan kung gumagana siya, no. Charge muna natin. So ayan mga idol, oh. Ayan, chuma-charge po siya 1.6 ampere yung pumapasok na charging dito. So ngayon naman ay i-sound check na natin. Sound test, ano, buhayin muna natin. So, ayan, gumana siya. So ngayon naman ay sound check natin. Try natin.
Subukan niyong tumayo.
So ayan, napakalakas niya mga bossing, ano?
2, 3 at twinkle star.
Yeah.
How, how di karabaw di bato, meow. Five little monkey, Humpty Dumpty.
Napakalakas.
Mama called the doctor and the doctor said, pagbilang ko tatlo, nakatago na kayo.
So ayan lang mga idol, ano? So hanggang dito na muna yung ating video at maraming salamat sa inyong panonood. God bless.
Meow.